Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video ay i-review lang natin itong caramel latte ng Nescafe. Ayan, naglagay na tayo ng isang sachet ng Nescafe latte or caramel latte sa ating mug. Ayan, nailagay na natin lahat. Lagyan na natin ito ng mainit na tubig. Ayan, haluin lang natin yan. Ang meaning pala guys ng latte is milk in Italian. So, that's not actually a coffee drink. Ayan, tikman na natin ang lasa ng ating caramel latte Nescafe. Masarap ang lasa ng caramel latte ng Nescafe. Bali, lasang-lasa talaga yung flavor ng caramel. Para sa akin, 2 thumbs up siya. Masarap. Okay sa akin yung lasa. Bye!